So ayun na nga guys, ito na si uh, Padi. Nagpaalam na rin sa kanyang katandaan. Ayan. Yan ang pinaka uh, mabait kong aso. At uh, friendly sa lahat ng mga uh, alaga kong aso. At uh, kakaiba yan, kakaiba. Ayan. Nakakalungkot nga lang at talagang uh, pumanaw na siya sa edad niyang fifteen years. Ayan, fifteen years na yan si uh, uh, Padi. Ayan. Friendly siya at uh, lahat ng kanyang mga taga rito sa amin, kahit hindi niya kakilala, ayan, ay talagang nilalapitan niya. At hindi siya nakikipag-away sa kanyang kapwa mga aso. Ayan, talagang kaya ito lang ang uh, ito lang talaga si uh, Padi ang uh, pinapaalis ko ng walang tali sa liig kasi napaka-friendly niya sa lahat ng mga aso, sa lahat ng mga uh, tao na ano. At eto na nga guys, ayan, naghukay na kami ng kanyang uh, malilibingan kasi nagpaalam na din siya. Talagang lahat naman talaga dito ay mayroong hangganan at kailangan na niya na rin uh, mamahinga dahil sa sobra niya ng katandaan. Ayan nga guys, at uh, pinaghuhukay na namin yung uh, kanyang mapaglilibingan kay Padi na talagang nakakalungkot man, pero yun na talaga, hanggang doon lang ang kanyang uh, buhay. Uh, pareho din po ng ating mga uh, tao na may hangganan din. Ayan. Kahit, kahit sila'y mga aso lang, mga hayop, ay uh, nakakalungkot din talaga pag nawawala, lalo't na uh, napapamahal na ito sa'yo at uh, sobrang bait at malambing na mga alaga na tulad nitong si Padi. Ang lambing nito. At alam ko sa lahat ng nakakakilala kay Padi na talaga namang napaka uh, mabait na aso. Ayan, mabait na alaga at uh, malambing na alaga. Ayan na nga guys, ay uh, paalam Padi. Ayan na lang ang masasabi namin sa iyo. Kaya uh, alam ko hindi ka na mahihirapan tulad ng uh, tulad din ng tao kapag namahinga na. Ayan, sa kanyang edad na fifteen years old ay namahinga na rin siya. Ayan, nakakalungkot nga lang dahil isa ito sa pinakapaborito kong mga aso ko dahil napakabait nito at talagang friendly. Kaya nakaka-miss din talaga pag uh, uh, may ganitong uh, pangyayari na talagang minahal mo at inalagaan mo at ito na yung mangyayari. Talagang lahat ng uh, ito ay patunay lamang na talagang lahat ng nandito ay mayroong hangganan. Kaya habang nandirito pa kayo ay uh, pasayahin nyo na ang inyong sarili dahil hindi lahat ng uh, katulad na ito kay Padi ay na uh, lilibing ng maayos. Kaya Padi, paalam sa iyo. At uh, eto na nga, hindi lahat nga naman ng aso ng mga alaga natin ay uh, naililibing. Kaya itong aking alaga na si Padi ay talagang uh, kahit ako ay may sakit, ininibing ko siya dahil siya po ang uh, pinakadabis kong alaga. Dahil siya ay napakadabest at wala siya, wala akong ibang masasabi kay Padi na talagang uh, the best po itong naging alaga ko. Sa lahat ng mga alaga ko, si Padi lang talaga ang the best. Hindi po marunong siya mag, uh, mangagat ng uh, tao at uh, talagang uh, mabait sa tao. Ayan. Kaya the best ka talaga, Padi. Ikaw lang ang uh, aso dito na walang tali na nakakagala kahit saan. Dahil ikaw ang uh, pinagkakatiwalaan ko na aso na talagang hindi mo kami ipapahamak at lalong-lalo na hindi ka nangangagat ng uh, mga tao. Kaya Padi, paalam sa iyo at hanggang dito na lang siguro ang uh, iyong uh, buhay dito rin sa ibabaw ng mundo. Kaya't uh, pahinga ka na. At alam ko uh, marami pang uh, magiging alaga ko ang uh, magiging kagaya mo. Sana uh, makakuha pa ako ng kasing kagaya mo at kasing kaugali mo. Kaya Padi, uh, paalam sa iyo. Paalam, Padi.